Hello guys, good evening. Good evening sa lahat ng mga viewers ko at saka survivors sa YouTube channel ko, si Kuya GB, Kuya G Mix Vlog. Ang gawin pala natin ngayon, magluluto tayo ng nilaga. Sinalang ko na yung nilaga, guys. Nakasalang na. Nakalimutan ko na video kasi nag-charge pa ako. Ito, nakasalang na. Pinakuluan ko. Ang rekado natin ay ito. Sibuyas, luya, at saka Knorr cubes, at saka Magic, at saka ang gulay natin, pechay bagyo. Yan lang ang halo ko. O nga pala, magandang gabi sa inyo guys. Shout out nga pala kay Saldo Mix Vlog. Thank you so much sa iyong kabaitan. At saka shout out sa kapitbahay namin na binigyan ako ng luya kasi naubusan ako ng luya. Shout out din sa taga Cavite na kapatid ko, sa tatay ko. At saka sa anak ko na nag-aral sa Surigao. Shout out, mag-aral ka mabuti na. At sa tatay ko, mag-ingat ka lagi, tay. Ito guys, pinakuluan natin. Hindi ko pa hinalo yung lamas, luya. Pinakuluan ko muna kay para pag kumulo, tanggalin ko yung mga bumubula-bula. Ito nga pala, kasama natin yung ano, isasama natin. Meron pa tayong rekado na pamintang dahon at saka buo. Siyempre, hindi natin mag-asin, kundi magtimpla tayo, may kasama ng patis. Shout out sa produkto ng patis. Patis, panis ang lasa nila sa patis. Patis lang ang malakas. Ito, mai-set up ko lang yung camera ko. Update tayo mamaya. Bye bye. Ito guys, tapos na. Eh, tinanggalan ko na pala kanina ng yung bula na itim. Kumbaga ito yung dugo yun na namuo. Tinanggal natin para walang langsa. Ngayon, ihalo na natin yung luya. Luya. Para manuop ang lasa.
<clears throat> Sibuyas. <clears throat> Takpan natin ulit at palambutin. Copy ko kay mamaya pag ilunod natin yung gulay. Mamaya update ko kayo guys.